Sa boksingan noong linggo, Mayweather versus Cotto. Undercard lang pala ito ng Santiago versus Tulfo. Ang naging cause nitong gulo, missing luggage ng Santiago. Kaya Claudine, init ulo na nakuna nitong Tulfo. Nang sumaway si Santiago, etong Tulfo di susuko. At pumutok ang boksingang daig Mayweather at Cotto. At pumutok ang boksingang daig Mayweather at Cotto.
Good evening guys, girls, and gays! Kami ang Heavyweight sa mga balitang gawa-gawa at kwelang patama. Ako ang internet action star na si Ramon Bautista at kung may internet action star, dapat may leading lady. Kasama namin ngayong gabi, ang internet sexy star na si Petra Mahalimuyak!
Hello there guys, good evening sa mga katropang may tama. It's time for you magsaya ngayon. So saan ka pa? Dito ka na sa May Tamang Balita.
Aba, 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 kung meron yung internet sexy star, ako naman ang internet virus na si Bubay. Lagi nagpapaalala sa inyo, bato-bato sa langit, ang tamaan, pangit. Sa mga tatamaan, huwag magagalit. Ooh.
Okay, naku kami ang pwersang may tama. At kasama siyempre ang Tanya Markova in the house. At ito ang May Tamang Balita!
May tamang balita, balita, may tamang balita. Tamang balita, tamang balita, tamang balita, tamang tama.
You know what, Ashley?
Yes.
The Philippines is a beautiful country.
Why is that?
That is why we fight for it. Like the Scarborough Shoal and the baggage we claim at the airport.
Baggage? What kind of airport?
N A I A three.
Airport with no C C T V.
That's right. But we, we are the news.
Good evening, guys! Makikita sa video na in-upload sa YouTube ang bahagi raw na naging eksena sa airport ng kanilang sagupaan. Nako, Ashley, nag-ugat umano ang away ng dalawang kampong. Nakunan umano ni Tulfo ng larawan ang dismayadong si Barretto Santiago na kausap ang tauhan ng isang airline company.
Dapat pinaalam pa lang mula Caticlan na hindi maisasama yung bagahe namin. Para pagdating namin, hindi kami nag-antay ng matagal doon just to find out na wala pala yung luggage namin.
Ang uh, sobra na yung pag-aalipusta sa babae, sobra na yung panduduro niya sa babae at uh, pagmumura niya sa babae na napapaiyak, natataranta. Sabi ko, bakit kaya, bakit naman ganon? Kaya kinuha ko yung cellphone ko at uh, kumuha ko ng, ng mga litrato.
Ang nakakaloka, both camps are claiming na sila ang biktima sa nangyaring gulo. Uh-oh!
Pakilala pa sana ako nung uh, gusto niyang hablutin. Doon nag-umpisa ang away. Doon nag-umpisa ang gulo. At pinagtulungan na nila ako.
Nilapitan ko, sabi ko, sir, ano po yung ginagawa niyo? Bigla na lang ako sinuntok. Tapos sinipa ako.
Sabi ko, ano bang problema mo? Sabi ko, bakit ka nanununtok? Ganyan, ganyan. Humarap siya sa akin, dun sa counter ng Cebu Pacific, tinadyakan ako ng dalawang beses, dalawang beses, sabay tinulak ako sa counter ng sobrang lakas.
Hati ang opinyon ng publiko sa naganap na insidente. May naninisi sa mag-asawang Claudine at Raymart at may naninisi kay Ramon Tulfo. At syempre, may naninisi sa anilay kakulungan ng airline company.
Company.
So what's new?
What is new?
Matapos lumabas ang balita, na-curious tuloy ang publiko. Bakit nabugbog si Ramon Tulfo? Hindi ba siya ang hard-hitting journalist? Gosh! At matapos siyang masapak, nagsumbong daw kaya si Tulfo sa kanyang sarili. Bukas ang May Tamang Balita sa mga susunod pang coverage.
Kahit pa sa M G M Las Vegas pa yan.